Hay mga kapatid, magandang hapon, maraming salamat, maraming gabi, maraming kapansana sa lahat. Na! Na! Sinilas ko dito na. Nanaputay, hatagang nagreaksyon karong kapunon. Huh? Kanana po ning Pigpigoy na nag-comment no nagsabi no. Mamang manigayo din ni Mamang. Huh? tres mil four hundred ni akong tsinilas akong ipuko sa imo na mamang kaw. Ha? Grabe ka makasulti kaw sa amo. Ako. Matud pa niya diri oh, basahon nato. Hoy Manobo, wala kang kwentang naga-vlog. Huh? Dako-dako ito ni imong kaso ba? Ikokong kaw na ako na mamang kaw. Pigpego ikaw na mamang kaw na grabe kaw makapatlamas-tamas sa ako. Manobo daw wala kwenta naga-vlog. Mura man kaw na nisinti na ito nimo comment, wala imong batasan ng pigpego ikaw.
Ha?